Dapat nga ay pinag-iisipan na ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano ba talaga ang kagustuhan nila. Dito mo malalaman na talagang ang trajectory ng karir ni Alden Richards ay talagang papaangat na. Si Maine Mendoza naman nananatiling nasa telebisyon lamang. Kaya dapat ay agaran na nila itong gawa ng aksyon, lalong-lalo na si Maine Mendoza na alam naman natin na hanggang ngayon ay napakamahiyain pa rin. Kung matatandaan nyo, ang ugali ni Maine Mendoza dati ay hindi nagkakaiba sa ugali niya ngayon. Talagang napaka-humble. Hindi umaangat ang paa sa lupa na talaga namang nagustuhan ng buong AlDub Nation sa kanya. Kaya nga tuloy-tuloy pa rin ang suporta na tinatamo ni Maine Mendoza sa mga AlDub Nation, na kahit nga hindi pa sila nagkakaroon ng proyekto ni Alden Richards ay talagang nakasuporta sila. Mismo kahit wala nang ang ginagawa si Maine Mendoza ay binabalik-balikan pa rin ng buong AlDub Nation mga proyekto ni Maine Mendoza. Ang mga libro niya ay tila binabasa pa rin, lalong-lalo na ang mga team replay na talaga namang lahat ang video ni Alden Richards at Maine Mendoza na magkasama ay talagang pinapanood. At ang maganda pa dito ay hindi pa rin nawawala ang kilig, lalong-lalo na sa mga sumusuporta sa kanyang mga O F W, mga seniors at ang mga bagong fans na napukaw ni Alden Richards sa kanyang mga recent na movie. At syempre, ang kakulitan ni Maine Mendoza ay nariyan pa rin. Talagang hindi nagbabago. Siya pa rin ang inaasahan ng kanyang show na dalhin. Kaya dito mo malalaman na pag nagsama si Maine Mendoza at Alden Richards na gumawa ng pelikula ngayon ay talagang tatangkilikin dahil sila lamang ang artista na hindi nagbabago ang estado at pananaw. Napakasikat pa rin nila sa simula at hanggang ngayon. Kaya talagang alam mo na kung ano ang gawin nila ay nagkakaroon ng buhay at kahit kailanman ay hindi sila nito mapapantayan kahit sino pa ang itapat sa kanila. Bagamat payag talaga si Maine Mendoza kahit sino pa ang maging kapartner niya, dahil alam naman natin na malaki talaga ang tiwala ni Maine Mendoza pagdating kay Alden Richards. Kitang-kita naman kasi ito ng buong Pilipino at ng buong True-Blooded AlDub Nation na si Alden Richards ay wala nang pakialam sa mga babae na nakakatrabaho niya.
Subok na ito na talaga namang kahit sino ang ipartner kay Alden Richards ay hindi ito nalilink man lamang. At talagang hanggang ngayon ay nakatuon pa rin ang pansin ng media kay Maine Mendoza. Kaya talagang dito mo malalaman ang pagiging faithful ni Alden Richards pagdating sa relasyon nila ni Maine Mendoza. Maganda rin naman kasi ito nang sa gayon ay makita talaga ng tunay na AlDub Nation na talagang ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi kailanman masisira pagdating sa mga ganitong usapin. Dito mo malalaman ang tatag ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi kayang sirain ng ganyang mga balita lang. Ika nga ni Alden Richards, kung ano ang makakabuti kay Maine Mendoza ay talagang suportado niya ito. Kaya ang napapabalitang paggamit ni Maine Mendoza ng kanyang pribihelyo na gumawa ng movie kahit saan pa na network at mga produksyon ay talagang tatanggapin ito ni Alden Richards. Kung matatandaan nyo, gumawa na rin ng movie si Maine Mendoza sa Star Cinema sa ilalim ng Black Sheep Production. Ay talagang nakasuporta dito si Alden Richards. Diyan mo talaga mapapatunayan na kahit ano pang gawin nilang proyekto, movie o T V show, ay talagang nakasuporta lang sila sa bawat isa. Yan naman kasi ang kagandahan kay Maine Mendoza at Alden Richards na talagang wala sa kanila kahit pa may makapartner sila na ibang mga leading lady at leading man nila. Maganda ngang ipagmalaki ni Alden Richards at Maine Mendoza ang estado ng kanilang relasyon ngayon. Nang sa gayon ay kahit ano pa ang gawin nila ay walang makakapigil sa kanila dahil na rin sa respeto ng iba't ibang mga artista sa kanila na kahit ano pa ang gawin nila ay hindi sila nito kayang pasamain. Kung matatandaan nyo ay marami na ring nanira kay Maine Mendoza at Alden Richards. At ang isa maganda pa dito, ang mga naninira sa kanila ay talagang mga kasama pa nila at mga kaibigan. Kung matatandaan nyo ang naging issue kay Alden Richards patungkol kay Juancho Triviño na talagang tinuring ni Alden Richards na isa sa mga kaibigan niya. Talagang naging magkaklase pa sila noon.
Ngunit dala ng pangangailangan at ng pagsikat ay nagawa nitong sirain si Alden Richards. Kung matatandaan nyo ay nag-dirty finger pa ito ng harapan sa publiko na kay Alden Richards. At dahil sa napakabait naman ni Alden Richards ay pinatawad niya ito. At kung matatandaan nyo rin, talagang nagamit pa si Maine Mendoza ng isang lalaking ito na gumawa ng napakalaking ingay at talagang sinisi si Alden Richards dito. Ngunit ang mabait talaga ay ang nagtatagumpay, kaya hindi pinabayaan ng madlang people si Alden Richards na masira dahil sa mga ganong pangyayari. Napakaganda ng nangyaring kay Alden Richards na iyon dahil dyan mo nakita ang talagang mapagpasensya, mapagpatawad at napakabait na mukha sa showbiz. Napakaganda nga ng relasyon ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza at kahit kailan ay hindi ito masisira ng mga bashers. Kung matatandaan nyo ay si Alden Richards pa mismo ang gusto para makatrabaho si Maine Mendoza. Kung tatanungin nyo si Alden Richards ay talagang pinili niya si Maine Mendoza na mauna na makasama niya sa isang proyekto sa kanyang produksyon. Kaya kung talagang tatanungin nyo si Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang nariyan pa rin sila sa isa't isa at kahit kailanman ay hindi mapapantayan ng iba ang samahan nilang dalawa. Kung dati kasi ay napaka-immature pa ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi pwede sa kanila na may makasama sila na ibang babae at lalaki kung hindi sila dalawa ay nagbago na ito ngayon at talagang napaka-matured na ng dalawa at hindi na iniisip ang mga selosan basta't wala silang ginagawa na masama at pang-aakit kay Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang okay lang na makasama sila sa kanyang pelikula. Talagang nag-graduate na sila sa mga patwitams nila. Kaya hanggang ngayon ay talagang samot-saring blessing ang dumadamay sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time.